Flanak!
That planet. That planet mo nyo. Hi, that planet.
Ayan, yan po yung mga bata. Ayan, no. Ayan, dyan sila nakatira. Yun. <laughs> Nakabihis na sila. Ayan, ito po yung mga bata. Ay, hindi bata yung isa. <laughs> Ayan, yan po si Pastora. Ayan yung sasama sa kanila ngayon.
Hello.
Oh, ayan, ito yung mga bata.
Hi, yes, and hi, ba?
Oh, saya-saya nila.
Hi.
Oh, hi daw. Hi, Dad Flanak!
Na thank you. Hi, that planet mo.
Ay.
<laughs> Nasalim na so iyam.
<laughs> Ayan, nahihiya pa sila. Ayan. Kakain ng Jollibee dito. Ha?
Murel, kami po mo.
Kami po.
Oh.
Yung galam ya ah, nawa ka Jollibee ito.
Ikaw, nakakain ka na ng Jollibee, ate? Okay, nakakain. Wag na natin dalhin to.
<laughs>
<laughs> Ikaw, ate Catherine, nakakain ka na ng Jollibee?
Nang
Hindi na.
Oo, kasi hindi sila masyado marunong mag-Tagalog, guys. Kaya, tsaka nahihiya sila sa akin. Eh, kaya nakakain na kayo ng Jollibee?
Dangil pan la.
Ha?
Manyo na, sikala.
La! <laughs> Yung la mo sa kanila. Yung mga batang Tboli po ito sila dito. Oo, dito po sila nakatira. Ayan. Ito po yung mga bahay nila dito. Ayan. Ito yung mga super packet po dito. Ay, makikita mo po dun sa harap yung bulkang Mayon. Ay, Mayon. Matutom pala. <laughs> Matutom pala. Okay, tatanungin natin sila. Ano yung mga gusto nyong kasi na ano kasi dito. Ayan, o. Ayan, ano ang gusto nyong kainin sa Jollibee?
Chicken Joy.
Oh, wow, Chicken Joy. Pero nakakain ka na ng Chicken Joy, hindi pa?
Hindi pa.
Ay, nakakain na daw sa Chicken Joy.
Dan dan.
Sa Jollibee?
Jollibee.
Ah, nakakain na pala. Dili na ta mag-interview ani, nakakain naman pala mo.
<laughs>
Hindi, ang nakakaon na sa gawas na lang unya.
Ate niya, nakakain na sila sa Jollibee daw kasi dinala sila ni tito niya. Ito siya.
God.
Ayan sila, wala pa daw talaga. Ano gusto mo kainin, be? Ha?
Chicken Joy.
Chicken Joy. Uy, alam ang Chicken Joy. Ikaw, kuya?
Chicken Joy.
Joy Chicken.
Ah, Chicken Joy. Ikaw, ate?
Hindi sabihin niya kay video to.
Manok. <laughs>
Parang
Video to ba niya ka.
Gusto niyo kainin?
Di ba may na?
Nakakain na ba kayo ng French fries?
Hindi pa.
Hindi pa.
Di ba?
Spaghetti.
Oo, pa nakakain na kayong spaghetti, pero yung spaghetti lang dito na ginagawa. Pero yung sa Jollibee, hindi pa. Oh, hindi pa daw. Ayan. Happy ba kayo ngayon?
Opo.
Uy.
Balo man.
Ikaw, ate, happy ka? Makakakain ka ulit? O, si Ate Catherine daw, hindi pa daw nakakain. Nakakain ka na, ate? Ay, sobrang mahiyain naman ito si Catherine. <laughs> Okay. Ikaw, ate, nakakain ka na. <laughs> Nakakain ka na ng Jollibee?
Dati na.
Ah, dati na. Ah, wag ka na lang palang dalhin. Nagkain ka naman pala na. <laughs> Oh, asan na to si Juliet? Daw ang ano, oh yan, si Mami Juliet. Hindi pa daw siya nakakain ng Jollibee, kaya sasama siya ngayon.
Totoy.
<laughs> Hi, baby! Ay, grabe naman si Baby Thirdy.
Nakaterin na ba?
Ay, Catherine, eh. Nagagit mo doon, talaktanan doon. Ah, dali.
Let's go.
Wala na!
Bagoy.
Na!
Bye-bye.
Hello, 30.
Let's go, guys.
Ang hirap naman dito ng
Catherine ka na nagsama.
Baka naman diri lang tayo.
Tani kuy lamang lo to Bren.
Taro.
Tingnan natin kung
Nilang tumatod niya.
paano umakyat si ano, Pastora.
Tumo lanto ni.
Dire ka magsaka, Julian, to kay taas.
Ayan.
Ha? Diyan ka lang mag-akyat.
Si Juliet ba sanay talaga sa mahirap na daanan ba? Okay. Let's go.
Relax lang, Church. Relax. Relax lang.
Ganito lang kaliit sasakyan namin pero maraming sakay.
Okay.
Bye-bye.
Ayan, gabi na po. Nako, anong oras kami nito makakarating sa Jollibee? Anong oras kami makakauwi? Ayan. Pero okay lang yan. Thank you, Lord. Ayan, nandito na tayo sa Jollibee Polomolok. Ayan, Polomolok kasi yung malapit sa kanila. Kaya dito tayo.
Tapos, parang meron ng parking lot. Puro tricycle naman yung nakaparada.
Ayun, mayroon isa. Sana kasya tayo dyan. Para nga. Talaga naman. Kasya. Una.
Takot siya sa amin.
Eh, takot yung isa na mawalan. Ayun oh. Niya, parang lumampas na yata ah. Yun, yun na lang. Nako, galit.
Kanang sa ko rin may nulot ang sa amin.
Yay!
Kulang pa yung order natin. Ito na yung iba. Now, start na para mag-distribute.
Sobra ilang yata.
Eh, may pakapin. Ayan oh, hindi makahintay. Grabe talaga oh. Kanina pagpunta, tatahimik-tahimik lang yan. Ay, yun pala siga. Guys, sumubra yata yung bigay daw. So, good thing kasi feeding eh.
Ayan na po yung aming mga orders. Smile, smile, smile.
Okay. Okay, let's... Okay. Sige, bago kain muna, mag-pray muna bago kain ha. Mag-pray muna kasi hindi to libre. Thank you, Sharon Rose, sa pa-feeding po. Na-experience din nila na makapunta dito sa Jollibee. Diba? Ang layo ng travel namin kanina mula bundok. Thank you po. Thank you. God bless you, Sharon Rose. More blessings to come in finances.
Supo man.
Lumikde nga. Si Lady ba na? Tupuan.
Sana all. Sana all lang, oh.
Ano
Sana ganyan lahat pakainin, oh. Ayan, oh. Sana all. Thank you, Sianga Church. Thank you, Rose of Sharon from Singapore.
Thank you.
Okay, 1, 2, 3. Thank you, Ate Sharon from Singapore. Okay, 1, 2, 3, go.
Thank you, Ate Sharon from
Singapore. <laughs> Oh, ulit, ulit.
1, 2, 3, go.
Thank you, Ate Sharon
From Singapore. Ayan, kami pauwi na po. Ihatid na namin sila.
Ulit.
Ayan, ewan ko kung makakauwi kami ngayong gabi. Baka matutulog na lang siguro muna kami doon. Tapos mga ano na lang kami uwi. Mga madaling araw.
O, madaling mamayang alas 10.
<laughs> Ayan, thank you so much po sa pagsama sa amin. Ayan, sa aming feeding program ngayon. Thank you, thank you so much. God bless you all din po.